Ano naman ang dahilan at nagkakaroon ng mga pangahas sa iglesia mismo ng Diyos? Nagkakaroon ng pangahas na mapagsariling kalooban para gumawa sila ng paghihiwalay. Lumalakas ang loob nilang humiwalay. Ano ang dahilan nun? Alam mo ba ang dahilan nun, Sis Luz?
Ano po ba?
Ito, mga factors yan eh. Meron siyang sariling nasa. Tama?
Tama po.
Ayaw niyang pasakop sa mga pangulo. Tama?
Tama po.
Popoot siya sa pagkasakop sa iglesia. Samantalang may inilagay ang Diyos na pagsakop at pamamahala ng iglesia, ayaw nilang pasakop. Bakit? Meron silang sariling kalooban. Alam mo ang nagpapalakas ng loob nila para tuluyang humiwalay, Sis Luz?
Ano? Ano po?
Meron silang kabig. May followers. Yun ang nagpapalakas ng loob nila. Kaya nagpalakas ng loob ni Willie si Karas eh. Yun ang pinanser niya eh. Kaya pala ganun, lumalakas ang loob, meron na siyang dating ang factor eh, meron siya sariling kalooban. Ano siya, kapangahasan niya, ayaw niyang pasakop sa lehitimong pangangasiwa ng iglesia, hihiwalay siya. Ang nagbubunsod sa kanya para humiwalay, itong sinasabi ni Pablo. Ikalawang Timoteo 4:3.
Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi
Ayan, ayan. Tamo? Umpisa, hindi sila halata dahil natatago silang bato. Nakatago sila. Hindi pa sila halata. Pero darating ang panahon, anong gagawin?
Hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kati ng tainga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha.
Ayon. Mag-aano pala sila, hindi sila makakatiis doon sa magaling na aral, na mahalay ang damit na babae bawal, kalayawan ay bawal, alak ay bawal, sigarilyo ay bawal, mga party, mga kung ano-anong kalayawan ay bawal. Hindi nila matitiis yun, lalo na yung mayayamang mahilig mag-social life. Kaya yung mga manggagawang walang diwa ni Kristo na may kunwang pagmamalasakit, merong Merong parang pagkapanginoon. At yung mga may sariling nasa, walang taglay na espiritu, yung malalayaw, yun din ang lalapitan ng mga miyembrong ayaw ng magaling na aral. Hindi makakatiis sa magaling na aral, magkakaroon ng kati ng tenga, magbubunton sila, makikiramdam sila kung sino-sino yung pwede nilang manggagawa. Naipon nga nila. Bagay, kung konti lang naman, apat lang yata yun eh. Ayun, nahiwalay sila. Ngayon, apat na yun na nahiwalay, magkakahiwalay na rin ngayon. Para patunayan sa atin ng Diyos na sila'y mga batong nakatago sa umpisa. Ang nakuha naman nila, sino naman? Si Luz. 2:4 ng Galacia.
At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim. Na
Ang makukuha nila, yung mga hindi tunay na kapatid. Pero yung kapatid kay Kristo, hindi mo makukuha yon.
Opo.
Kasi halimbawa, paniwala mo tapat, paniwala mo kapatid kay Kristo. Eh pero nakuha dahil sa pera, hindi kapatid kay Kristo yun. Kasi kung kapatid ka kay Kristo, yung pakinabang, eh aariin mo kalugihan alang-alang kay Kristo. Tama?
Tama po.
Ang sabi ni Pablo eh, 3:7 ng Filipos.
Gayunman, ang mga bagay na sa akin ay pakinabang, ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo.
Alang-alang kay Kristo, lugi ka, kay Kristo ka pa rin.
Opo.
Eh, pero kung ayaw mong malugi, gusto mo pera, punta ka na kay Karas. Ganun lang yun. Madali lang usapin, analyze yun eh. Kaya nakuha agad ni Sis Luz eh. No?
Opo.
Yan ang mga hindi tunay na kapatid. Yan ang makukuha ng mga manggagawang may sariling nasa na bandang huli hihiwalay. Pero sa umpisa, kasama natin mga batong natatago sa piging ng pag-iibigan.